Yan. Ang liit na nila, guys. Yan. Yan. Ang ganda, no? Yan. May nakikita na tayo mga bundok. Yan, oh. Yan, oh, mga bundok-bundok. Yan, oh. Yan, mga bundok, oh. Yan. Ewan ko kung anong mga bundok yan. Yan, ang ganda, oh. Ayan, ang bundok yan, yan. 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 Yan, ang Maynila na siguro yan. Yan. Chocolate Hills. Liitin naman natin. Yan, ayun. Yan, oh. Katabi ko na yung ilaw, ano eh. Mga ibon. Yan, oh. Yan, oh. Teka lang, bababa na ako. Yan. Ah, ganda. Bababa naman tayo, guys. Yan. Yan, ang ganda, oh. Wow. Ayun na nga yung ano. Yan na yung mga ano, mga kambing, mga baka, kambing. Ayun nga yung ano, yung saranggola, ganun lang kataas. Ito na, dulo na. Gumagalaw nga siya, guys. Ano, bababa na tayo. Yan, napakataas ng bababain natin, mga guys. Yan, may mga solar-solar pala yan. Dahan-dahan tayo sa pagbaba, mga guys. Kasi syempre, kung delikado ang pag-akyat, mas delikado ang pagbaba. Kasi ayan, oh, pakatinding bababain natin. Parang buwis buhay ito, guys. Ayan.